Ano? Lalayas ka? Sige! Lumayas ka! Patuloy mo sirain ang buhay mo! Ang kapal ng mukha mo! Ang kapal ng mukha mo! Sana!
Masapakin ko to.
Hindi, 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 hindi. hindi.
Ano
Habang umiinom ka ng alak, habang humihitit ka ng sigarilyo,
Oh my God.
habang nilulustay mo ang perang pinadala ko sa'yo, sana man lang naisip mo kung inang pagkain ng tinis kung hindi kainin, makapanood lang ng Arnold Clavio.
Anong pelikula yan?
Anak, kung saan sinut sa Hong Kong, sa siya.
Mas sosyal, mas, sos- mas sosyal ito. Panoorin mo. Oh!
Oh my God, may galit sila sa akin. Ay,
Pinatay ko ang anak ko! Tinanggal ko ang respirator dahil hindi ko kaya paghihirap ng anak ko kaya pinatay ko siya! Hmm. Andrea, paano ba maging isang ina?
Saan sinut?
Ha? Sa bundok, mas sosyal, mas mataas.
Saan sinut? Si Bal! Si Bal! Si Bal! Lagi na lang si Bal ang may kasalanan! Si Bal ang walang malay! Si Bal ang tanging kasalanan lang ay maging anak ng mami mo sa ibang lalaki! Saan nagtatago ang pag-ibig? Vilma Santos, Best Actress.
Anselmo!
ay, butch-
You listen to me! Walang hindi nakakilala kay Magnolia de la Cruz. Ang hindi nakakilala sa akin ay aso! Aw, aw, aw! Bilangin ang mga bituin sa langit, best actress.
Nagsisinungaling kayo sa akin! Pinalami ng dalawa to! Ilabas yung ano ko! Junjun!
Hoy, kanina ka pa, ha?
Junjun! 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 Junjun!
Eto, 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 eto.
Junjun! Vilma Santos, Best Actress.
My brother is not a pig.
Ayan. Away niyo, dinadamay niyo ako.
My brother is not a pig! Ang kapatid ko'y tao, hindi baboy na mo! Tao ang kapatid ko, hindi... Mm. Tao! Kapatid ko! Minsan may isang gamo-gamo, best actress.
Kung hindi tayo kikilos ngayon, kailan?
Ay, Diyos ko, Lord.
Ipagtanggol ang pagkamatay ni Kadesyo!
Hoy! Kadensyo! Extension, kadensyo! Grabe!
Sister Stella L., Best Actress Vilma Santos.
Ah! Ah! Ah!
Ay, bakit?
Ah! Ah! I did not kill anybody! Hayop! Flor Contemplacion, best, best actress at nanalo sa Cairo Film Festival.
Oh my God!
Ano yan?
Tagos ng dugo, Vilma Santos.
Ah, ganun ba? Ah! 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 Tulungan niyo ako! Ah, Tulungan niyo ako! Ah, ah. Mga anak ako, tulungan niyo kawawa ang bata. Tulungan niyo ako. Mm.
Bulaklak ng CPJ, Best Actress. Singkwala, sintantana, sinta, inkala, sina, po, sina, ukela, sinta, chua, inkela, fisha, ke, a, Baby China, Vilma Santos.
Ah! Singyo kasi da.
だからぐるぐる侍よなって、元気だとチャイニーズには、四肉だ侍よじゃら、よっきるからとの侍が宣言は。
Ano yan?
Cartoons, bakit?
Cartoon.
Ah!
Ano yan?
Ah!
Ano yan?
Indon, sumama ka na!
Ano yan?
Feng Shui, bakit? Ayaw niyo tumigil, ha? Ayaw niyo tumigil.
Ano yan? Oh.
Ah!
Ano yan?
Fido Dida, promo nun.
Oo nga, ano nakinig ko doon?
Ako.